There is a presence of the smell of sulfuric uh, odor on that area. So if there's a need to issue a health advisory to pull out, no, on that respective area, then we will be doing it.
Nangangamoy asupre pa rin sa ilang bahagi ng Canlaon City at ibang karatig bayan sa paligid ng Bulkang Kanlaon. Ito ay kahit tumigil na ang pagbuga ng makapal na usok ng bulkan. Kaya ipinag-utos pa rin ang lokal na pamahalaan sa mga residente na gumamit ng N ninety-five face mask o kaya ng gas mask. Ayon sa ulat ng L G U, as of seven A M kaninang umaga, dalawampu't tatlong libong individual na ang apektado ng pagsabog ng Mount Kanlaon. Kabilang sa mga lugar na apektado ang mga barangay ng Malaiba, Pula, Masulog, Linuthangan at Lumapaw. Ang iba nasa mga evacuation center na habang ang iba naman ay nananatili sa kanilang mga kaanak. Pinamamadali na ni Mayor Jose Chubasco Cardenas ang pagsasailalim sa state of calamity sa lungsod para magamit ang Calamity Fund.
There is already a substantial uh, data to declare the state of calamity in the city of Canlaon.
Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan na may sapat na pagkain at malinis na tubig ang mga residente, lalo na sa mga nasa loob ng evacuation center. Maliban sa Canlaon City, anim na bayan din sa Negros Occidental ang apektado ng pagsabog. Ayon sa datos ng Office of Civil Defense, umabot ang pagbuga ng asupre at pag-ulan ng mga maliliit na bato sa ilang bahagi ng Bacolod City, Pontevedra, Murcia, Valladolid, San Enrique, Bago City, Binalbagan at La Castellana sa Negros Occidental. Samantala, batay rin sa abiso ng PHIVOLCS, ipinagbabawal ang pagpasok sa loob ng four kilometer danger zone ng bulkan. Sakop dito ang ilang barangay ng San Carlos City, Murcia, Bago City, La Carlota City at La Castellana. Ipinag-utos na rin ng lokal na pamahalaan ng Canlaon City ang mandatory o sapilitang paglikas ng mga residenteng naninirahan sa loob ng tatlong kilometro mula sa Bulkang Kanlaon. Sakop nito ang mga barangay ng Masulog, Pula, Lumapaw at Maliba. Nakasaad sa Executive Order Number thirty-six na ang mga ilog sa ibaba ng bulkan ay nasa panganib ng flash floods, mud flows at iba pa dahil sa tinatawag na volcanic ash deposition at lahar. Pansamantala na ring isinara ang lahat ng tourism sites sa lungsod maging ang lahat ng access roads patungo dito. Nais namang pagsamasamahin ni Negros Oriental Governor Chaco Sagarbarria ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Clusters upang maibsan ang mas kritikal na sitwasyon dulot ng aktibidad ng bulkan. Samantala, isinailalim na rin sa Blue Alert ang Negros Occidental. Bunsod nito, inactivate na rin ang response clusters gaya ng Camp Coordination and Management, food and non-food, logistic, search, rescue at retrieval, pati na ang law and order para pangasiwaan ang emergency situation. Pakiusap pa ni Governor Eugenio Jose Lacson sa mga residente, sumunod sa evacuation orders kung kinakailangan. Ngayong araw, wala munang pasok sa lahat ng department sa lungsod, pati na sa mga pribadong sektor. Ipinagbabawal din ang pagbebenta ng mga nakalalasing na inumin. Nakahanda na rin ang mga ospital sakaling may masawi o masugatan. Lalaine Moreno, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.